Ngayon, tuklasin natin ang mga malalim na katotohanan na matatagpuan sa Aklat ni Santiago at sa Salmo 139, na iniakay ni David ang kanyang puso sa Diyos. Sa paglapit natin sa Panginoon, tayo'y hinahamon na linisin ang ating mga puso, hanapin ang kanyang gabay, at mamuhay ng isang buhay na itinalaga. Sa Aklat ni Santiago, Kabanata 4, versikulo 8, nasusulat, "Lumapit kayo sa Diyos, at lalapit siya sa inyo. Linisin niyo ang inyong mga kamay, mga makasalanan, at kayong may dalawang puso, dalisayin ang inyong mga puso." Kapag tayo'y nagpasya na lumapit sa Panginoon, tinatanggap natin ang pangako ng Kanyang presensya. Ngunit ang tunay na lapit na ito ay nagaganap lamang kapag ang ating mga puso ay malinis sa Kanya, malaya sa kasalanan, at kapag tayo'y nagsisisi. Bukod dito, ang pagkakakitaan na ito ay nangyayari kapag iniibig natin ang Diyos ng buo nating pagkatao, isip, at kaluluwa. Ipinahayag ni David ang kanyang pagnanasa na malapit sa Diyos sa Salmo 139, mga bersikulo 23 at 24, kung saan siya'y nagmakaawa, "Suriin mo ako, O Diyos, at kilalanin ang aking puso, subukin mo ako, at kilalanin ang aking mga iniisip, tingnan mo kung may anumang masamang landas sa akin, at patnubayan mo ako sa walang hanggang landas." Anim na hiling ang ginawa ni David sa Panginoon: suriin ang kanyang puso, unawain ang kanyang iniisip, suriin siya, kilalanin ang kanyang hirap, tuklasin at ipakita ang kasalanan sa kanyang buhay, at sa wakas, patnubayan siya sa landas na magugustuhan ng Diyos. Tayo'y dapat mangarap na malapit sa Diyos, sapagkat siya ay naghahangad ng mas malalim na personal na ugnayan sa atin. Bilang mga tagasunod ni Kristo, kailangan nating lapitan si Panginoon Jesus, hanapin ang kanyang trono ng biyaya sa pamamagitan ng panalangin at pananampalataya, tulad ng ginawa ni David. Dapat nating hingin sa Panginoon na suriin ang ating puso, unawain ang ating mga motibasyon, subukin tayo at alisin ang mga kahinaan, tulad ng kakulangan ng kapatawaran at sakit. Magmakaawa tayo na ang Diyos ang maging sentro ng ating mga iniisip, sa pamamagitan ng paghingi sa Kanya na ipakita ang anumang masamang landas sa atin.
Pagkatapos ng pagpapakita, ipanalangin natin na siya ay humawak sa ating kamay at patnubayan tayo ayon sa kanyang kalooban. Magkaisa tayo sa panalangin. Ama sa langit, Ikaw ang kalakasan ng aking kaligtasan, at ipinapaabot ko ang aking pasasalamat sa iyo sa iyong banal na pangalan. Nais kong lumapit sa iyo, Panginoon, at nagsisimula ako sa pagsisisi ng aking mga kasalanan. Patawarin mo ako sa aking mga pagkakamali at pagkukulang. Nakikilala kong ang kasalanan ang naghihiwalay sa atin, kaya't ako'y nanalangin na ang iyong dugo ay maghilom at maglinis sa atin. Naway mabuhay ako ng tapat sa iyo, at naway palakasin ako ng Espiritu Santo, na nagtuturo sa akin na iwasan ang mundong ito, sapagkat nagbabala ang iyong salita laban sa pagiging kaayon sa mundong ito, at inuudyok ang pagbabago sa pamamagitan ng pagbabago ng isipan. Patawarin mo ako at linisin ang aking budhi. Tulungan mo akong manatiling nakatutok kay Jesus, ang nagsimula at nagtatapos ng aking pananampalataya. Sa iyo, Panginoon, natatagpuan ko ang lahat ng aking ninanasa at kailangan. Panginoon Jesus, nais kong lumapit sa iyo, sapagkat ayon sa 1 Juan 4 oras 19 minuto, iniibig namin ikaw dahil una mo kaming iniibig. Ang iyong pag-ibig sa akin ay nauna sa aking kaalaman sa iyo, at dahil dito, ako'y nagpapasalamat. Nagpapasalamat ako dahil, ayon sa Jeremias 1:5, nakilala mo ako bago pa ako nabuo sa sinapupunan, inilayo at itinalaga bilang propeta sa mga bansa. Nagpapasalamat ako sa malalim na pagmamahal na ito, Ama, sa pag-ibig na walang hanggan at walang hangganan. Nais kong lumapit sa iyo, sapagkat ayon sa Salmo 27, ang Panginoon ang aking liwanag at ang aking kaligtasan, kanino ako matatakot? Ang Panginoon ang kuta ng aking buhay, kanino ako mangangamba? Kapag ang masamang loob ay lumapit upang sirain ako, ang aking mga kaaway ay natitisod at nahuhulog. Kahit na ang isang hukbo ay magtambak laban sa akin, hindi magugulat ang aking puso. Kahit na ang digmaan ay itanghal laban sa akin, magtitiwala ako dito. Isang bagay ang hiniling ko sa Panginoon at ito'y titingnan ko, ang manahan sa bahay ng Panginoon sa lahat ng mga araw ng aking buhay, upang masdan ang kanyang kagandahan. Ang pagsusumikap na hanapin ang kalinga sa iyong templo ay naging aking determinasyon, sapagkat sa araw ng kaawayan, tiwala akong ikaw ay magtatago sa akin sa iyong kubol, alagaan sa puso ng iyong tabernakulo, at itataas sa ibabaw ng matibay na bato.
Nagpapasalamat ako, Panginoon, dahil Ikaw ang tanglaw ng aking buhay at binubukalan ang iyong pangalan. Katulad ni David, ang aking tanging pagnanasa at layunin ay manirahan sa bahay ng Panginoon araw-araw, sapagkat natatagpuan ko ang kaligtasan at kasiyahan sa pamamalagi sa iyo, nakatago sa iyong kubol at itinaas sa ibabaw ng bato. Espiritu Santo, inuukit ko ang aking dasal na pagmulat sa akin ng isang pagnanasa para sa salita ng Diyos, na nagdudulot ng malalim na pagnanasa sa aking buhay. Naway itong kasiglahan ay magdala sa akin ng mas malapit sa Panginoon, nagigising ang pagnanasa para sa panalangin, pagsamba, at pakikipag-isa. Lumalapit ako sa iyo, Panginoong Jesus, na kinikilala ang iyong makapangyarihang gilas at maawain mong pag-ibig. Hinahanap ko ang isang ugnayan sa iyo, na may layunin ng mabubuting bunga, kapayapaan, at proteksyon, na humahanap ng pagbabago sa aking sarili. Sinasamba ko ang iyong banal na pangalan at iniuukit ang iyong kahalagahan, Panginoong Jesus. Naway ang iyong dugo, buhay at makapangyarihan ay gumawa ng lubos na pagbabago sa akin. Huwag mong pabayaang ako'y matinag, tulungan mo akong manalo sa pangalan ni Jesus. Ikaw, o maawain na Diyos, inilalaan ko ang aking buhay at pamilya sa iyong mapag-alalang mga kamay. Naway ang iyong pangalan ay laging pinagpapala at sinasamba, sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga minamahal, kung ang sandaling ito ng pagmumuni-muni ay nakakatama sa inyong puso, inaanyayahan ko kayong sumama sa amin sa paglalakbay na ito ng espiritualidad. Huwag kalimutan na sundan ang aming channel para sa karagdagang nakaka-inspire na nilalaman tulad nito. I-like mo kung na-appreciate mo ang mensahe, at, higit sa lahat, ibahagi mo ang video na ito sa sinumang naniniwala ka na maaaring makikinabang sa makapangyarihang salita na ito. Magkakasama tayong magbahagi ng liwanag, pag-asa, at pagbabago. Nagpapasalamat ako sa inyong pakikiisa, at inaasahan ko ang iyong pagtutok sa aming mga susunod na video. Manatili kayo sa kapayapaan.